Kung pagbabasehan ang mga pinapakitang kilos at samahan nina David Licauco at Alex Manalang sa kanilang bakasyon sa Siargao, tila unti-unti nang nawawala ang pag-asa ng mga tagahanga ng tambalang BarDa na mauuwi sa totoong relasyon ang kanilang paboritong love team. Kumakalat na ngayon sa social media ang iba't ibang stolen shots at video ng dalawa habang magkasama sa iba't ibang aktibidad sa sikat na resort island. Maraming netizens ang nakakapansin sa bawat kilos at tinginan nila, dahilan para mas lumakas ang hinala na may espesyal na ugnayan ng aktor at si Alex. Sa ilang video na ibinahagi online, makikita na tila ini-highlight ang mga eksena kung saan kapansin-pansin ang pagiging malapit nila sa isa't isa. Isa sa mga napuna ng mga netizen ay ang kanilang matchy-matchy o magkakulay na asul na outfit habang nasa basketball court. Bukod pa rito, malinaw ring nakunan ang kanilang malagkit na tinginan at ang sandaling naghawak sila ng kamay bago umalis si Alex. Sa isa pang clip na kuha sa isang bar, makikita ang dalawa na magkaharap habang nag-uusap ng tila seryoso. May kuha rin kung saan lumalabas na nakaupo si Alex sa kandungan ni David, bagaman natatakpan ang mukha ng aktor at ang mukha lamang ng dalaga ang malinaw na kita sa frame. Kapansin-pansin din ang mabilis na reaksyon ni David nang mapansin niyang may kumukuha ng video habang nagsasayaw sila ni Alex, agad niya itong tinalikuran, na para bang iniiwasan ang sobrang exposure ng kanilang pagiging malapit. Hindi rin nakaligtas sa mga netizen ang personal na impresyon kay Alex. Ayon sa ilang komento, maganda at maayos ang ugali ng Phil-Aussie na dalaga. Sa mga post, makikita rin na mahilig siya sa skateboarding, at tila kilala na rin siya ng pamilya ni David, bagay na lalong nagdagdag sa mga espekulasyon ng publiko. Sa kabila nito, may ilan pa ring umaasang walang espesyal na namamagitan sa kanila, ngunit hindi maikakailang sa bawat post at update tungkol sa dalawa, madalas ay may nakatag na #BarDa. Ito'y parang paalala sa mga fan na minsan ay pinangarap nilang magkaroon ng mas personal na koneksyon sina Barbie at David. Gayunpaman, para sa iba, ang mga bagong larawan at video kasama si Alex ay tila unti-unti nang nagpapalabo sa ideya na iyon. Habang patuloy na pinag-uusapan sa social media ang mga larawan at video mula sa bakasyon sa Siargao, hati ang reaksyon ng mga netizens, may mga natuwa at sumuporta sa bagong nakikitang closeness ni David at Alex, habang ang ilan naman ay nadismaya at tila tinatanggap na hindi matutupad ang kanilang matagal nang inaasam na BarDa love story.